Magandang araw mga kalabirds! Panibagong araw na naman at gumising akong may ngiti sa aking labi. Naging bahagi na nga ng pang-araw-araw na gawain ang pakikipaglaro at pakikisalamuha sa mga kaibigan naming may balahibo. Ang daily routine ko na hinding-hindi ko pagsasawaan dahil ito ay nagdudulot sa akin ng kaligayahan. Tara at samahan niyo kong ilabas at laruin sina Tyron, Tyra, Mengu at Melon. Good morning mga kalabirds! Makikita nga natin na busy-busy si Melon sa pagkain ng kanyang umagahan. Mabilis na pagtuka, tuka ng tuka, tahimik na tumutuka. Takot kasi siyang maagawan. Parang jowa lang, ayaw niya na may kaagaw. Char! Habang ang iba ay masayang-masayang nakikipagharutan at nakikipaglaro sa akin. Ayan, makikita natin papalapit ng papalapit si Mengo kay Melon kasi nakita na niyang kumakain ito. Nagugutom na siguro si Mengo, kaya ayun, nakita niya si Melon na kumakain. Pagkakita nga niya rito ay nakisalo na rin siya. Pati si Tyron nakisalo na din kasi baka gutom na rin siya. Hay, ang sarap nga sa pakiramdam na masisigla at malulusog silang kumakain. Tunay nga na nakakawala ng pagod ang pag-aalaga sa kanila dahil sa nakakagiliw na mga kulay at ang kanilang mga huni ay talaga namang napakasarap sa aking pandinig. Kaya kung ikaw, kalabirds, ay nalulumbay at nalulungkot, naghahanap ka din ba ng mapaglilibangan? Tamang-tama ka, lovebirds, dahil ito na ang kasagutan. Magandang magkaroon ka ng mabalahibong kaibigan upang ikaw ay malibang at mawala ang iyong lumbay at nakakawala din ito ng stress at pagod sa buhay. Habang busy ang iba sa pagkain, ito naman si Tyra, kung ano-ano ang ginagawa.
Ikaw, ano na yan yung kinakain mo?
Marahil siguro ay busog siya.
Ha? Ano yung kinakain mo?
Kaya, ayan, hindi siya kumakain.
Kahoy? Ha? Kahoy?
Nakatingin lang siya, nakatitig habang kinakausap namin siya.
Kinakain mo kahoy. Ayun sila oh, kumakain.
Habang ang iba ay bising-bising kumakain. Natapos na nga silang kumain at ito naman si Mengo. Nasa sulok, nagmumuni-muni. Pakinggan natin, magaling tong kumanta.
Bravo, Mingo! Bravo! Natapos na magpasikat si Mingo. At ito si Tyron, Tyra at Melon ay walang magawa. Nakatingin sa labas para bang gustong-gustong lumabas. Parang may nakita sila sa labas na gusto nilang kainin. Huwag kayong mag-alala, pamaya-maya ilalabas ko rin kayo upang maarawan naman kayo at mahanginan. Habang busy sila, mag-trivia muna tayo. Alam nyo ba ang pinakaunang kilalang ibon? Ang pinakaunang kilalang ibon ay ang Archaeopteryx na nabuhay mga one hundred fifty milyong taon na ang nakalipas sa panahon ng Jurassic. Para silang maliliit na mga dinosaur na may balahibo. Nagkaroon pa sila ng ngipin. Gayunpaman, naniniwala ang mga siyentipiko na ang mga ibong ito ay nawala ng lahat ng kanilang mga ngipin at nag-evolve ng mga tuka. Kayo mga ka-lovebirds, comment nga kayo kung anong klaseng ibon ang meron kayo. Dahil sinabihan ko sila na ilalabas ko sila, kaya ayan, tinupad ko na ang aking sinabi. Nilabas ko na sila upang makalasap naman ng sariwang hangin mula sa labas. At binigyan ko na din sila ng malunggay. Kasi ang malunggay ay puno ng bitamina at mineral na maganda para sa kanila upang sila ay maging malusog, masaya at masigla.
Eh, sinisira mo lang, ayaw mo kainin.
Alam niyo ba na ang moringa o mas kilala sa tawag na malunggay ay naglalaman ng maraming vitamins, mineral, amino acids at omega three, six, and nine vitamins, plus antioxidant at anti-inflammatory agents. Mayroong forty-six antioxidant at thirty-six anti-inflammatory agents. Mayaman pa ito sa omega three, six at nine at mataas sa vitamin A at vitamin B, B one, B two, B three, B eighty-five, B eighty-six, B twelve at vitamin C, D, E, and K, folic acid at biotin. Moringa leaf powder ay nagbibigay ng madaling paraan upang ihatid ang napakalaking benepisyo ng dahon na ito para sa ating mga alagang ibon upang mapanatiling malakas, malusog ang ating mga alagang ibon.
Sarap. Sarap.
Natapos na nga silang kumain ng kanilang treat, ang malunggay. Kaya eto, pinasok ko naman sila sa loob ng bahay. At kung mapapansin nyo, madalas pagka wala silang ginagawa, ay madalas silang magkamot at magpagpag ng kanilang mga balahibo. Kasi ito ay natural sa kanila, sapagkat ito ay isang paraan upang alisin ang alikabok at dumi sa kanilang one thousand na balahibo.